So ayun mga paps, no? Bale yung kukunin natin sa Imus ba yun? Is muffler ng Raider one fifty. Eh medyo nagsasawa na tayo mga paps sa tunog ng ating Acrobic. Forma rin naman siya kasi may nakita na rin akong nakapagkabit ng Raider one fifty na muffler mga paps, no? Astig naman din, mapupogi yung dating. Yung tunog, eh, hindi ko masasabi mga paps, no? Kaya, yun, parang gusto kong subukan mga paps. Kaya yun yung kukunin natin ngayon sa Imus. Pero matagal na rin to. Umabot na rin ata sa akin to ng dalawang taon yung Acrobic ko. Ayun, dahil nagsasawa na tayo sa tunog. Kaya naisipan ko munang magpalit ng ano. Pero hindi ko naman siya ibibenta mga paps, no? Kumbaga itatabi ko lang siya. Kung sakali magsawa na naman ako sa Raider pipe, eh babalik ko na naman siya kung gusto ko na naman ng malakas na tunog. <laughs> Yun lang, kumbaga gusto ko lang din ng kapalitan mga paps, no? Siguro makakarating tayo doon eh alas onse, mga ganun. Makakauwi tayo ng bahay siguro mag alas dose na.
Paano masabi?
Depende pa rin mga paps kung hindi matraffic. Tsaka iwas huli na rin mga paps, no? Siyempre, hindi rin natin masasabi. Kahit sabihin natin eh, di pa tayo nahuhuli nitong Acrobic natin,
Hindi totoo yan.
eh, iwasan mo pa rin kahit pa paano. Diba? Kasi alam mo naman, may mga traffic enforcer na alam mo na, buhaya. Kahit sabihin natin eh, pasok sa decibel, eh, hahanapan at hahanapan ka talaga ng butas mga paps, no? Kaya mas maigi ng magpalit tayo.
E D B one sixty ba yun?
Ang galing mo, Idol.
Naalala ko tuloy yung E D B na pinapabenta ni ano, Aaron Daniel. So shout out nga pala kay Aaron. Nagpapa-shout out. <laughs> So yun, katrabaho ko yan mga paps, ano. Shout out na rin sa mga katrabaho ko dyan. Baka magtampo at hindi ko sila na shout out. <laughs> So yun mga katropa. So yun mga paps, ano, ah, bali may tropa pala akong ano, ah, nagpapatulong sa akin na i-ano yung E D B na pinapabenta sa kanya. Bali sa tito niya ata yon. Ah, binibenta ng sixty-five. Yun mga paps, sixty-five. Ah, complete paper siya mga paps, no? Tsaka bago pa, bago pa yun mga paps. Nakita ko na yun eh. Nakita ko na isang beses yun. Kulay pula rin. Kaya sa mga naghahanap mga paps, no, ah, yun, kontakin nyo lang ako mga paps, no, doon sa YouTube ko or channel. Yun. So sixty minutes pa tayo mga paps. Meron pa tayong sixteen minutes.
Wow!
In two hundred meters, turn left onto Avenue.
Ay, hindi pala siya mga paps, mga, hindi, hindi pala siya E D B. Sorry, wrong, wrong. Mali ako mga paps. Mali pala. Hindi siya E D B.
You serious?
Ayun. Bali yung binibenta na ano, na air bleed bala yung mga paps. Kulay pula. Sorry mga paps, nagkakamali. Bali sixty-five yung
Continue for two kilometers.
benta ng tito niya. So ayan mga paps, no, papasok tayo ng open canal. Maganda dito eh, walang traffic. Saan kaya ito?
In two hundred meters, turn right onto Malagasang Road.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Baka pwede dumaan ito nun. Try nga natin dumaan dito mga paps.
Sige nga, subukan mo.
To Malagasang Road.
Baka pwede naman. Ayun. Okay. Pwede naman yata mga paps. Okay. Okay. Yun. Okay mga paps. Nakalusot tayo.
A few moments later.
So yun mga paps, no? Bali, nakuha na natin yung ano. Ngayon may konting ano lang siya. Ay, ito, gas-gas niya. Siyempre, ganun talaga pag ginagamit yung ano. Ayun, bali, bali dito, sinubukan na siyang tanggalin yung catalytic niya mga paps, no? Ayun. Pero goods naman siya mga paps, no? Okay pa naman siya. Kaya uwi na tayo mga paps. So bali kakabit na lang natin siya. Tara mga paps. Yan yung Akrapovic ko mga paps. Kaya mamimiss ko yung tunog niyan mga paps pag naikabit ko na tong pipe ng Raider. Tara. So yun mga paps, bali update ko na lang kayo sa part two kung ikakabit ko na siya. So yun mga paps, thank you.